Nakatali na ang nobya sa kasal. Kaya umano pinatay ang isang senior high student sa sakal.
Yan po ang tinitignan motibo sa pagkasawi ng lalaking natagpuang patay habang nakagapos sa Rizal.
Sinampahan na ng reklamo ang mga kaanak ng nobya ng biktima na tutol umano sa relasyon ng dalawa. Pero ang mismong nobya hindi pa rin makita. Tunghayan sa aking eksklusibong pagtutok. October 29, umalis ng bahay ang 16 anyos na grade 11 student na si Ronald John Delgado at nagpaalam na gagawa ng school project kasama ang girlfriend na kanya ring kaklase.
Hiniram pa nga niya yung cellphone ko. Tapos sabi niya, saglit lang daw po siya.
Pero umabot ng hating gabi, walang Ronald na umuwi.
Tinatawagan namin ang tinatawagan yung cellphone. Hindi na nagri-ring, out of coverage area na po.
Kinabukasan, October 30, bandang alas 7 ng umaga, natagpuang patay at nakagapos ang mga kamay ni Ronald sa tabing kalsadang sakop ng Sitio Kalumpit, Barangay Macabud, Rodriguez, Rizal. Batay sa death certificate, pinatay sa sakalang biktima.
Sobra, sobra, sobrang sakit kaya. Sobrang sakit, ang sakit-sakit. Kasi po nag-iisa kong anak na lalaki yan eh. Kung namatay lang po kasi sa sakit yan, okay lang po. Pero yung ginawa kasi karumal-dumal. Sinakal siya, tapos binugbog po dito, pasa-pasa po yung mukha.
Sinadya ng mga pulis at mga kaanak ni Ronald ang bahay ng kasintahan ng biktima para sana magtanong. Pero
During our follow-up investigation and operation ay pinunta namin sa bahay, subalit umalis na po sila sa kanilang tahanan.
Sarado na po yung bahay nila, nakalak na po. Tatlong pamilya sila na nakapadlock na. Wala na.
apat na testigo ang nagbigay ng salaysay at batay rito'y nabuo ng pulisya ang posibleng motibo sa krimen.
Ang nakikita po naming motibo dito ay ang pamilya po ay gustong paghiwalayin ang anak nila doon sa biktima po.
Ang nakikita pong motibo dito po sa pagpatay sa ating biktima ay galit. Ito pong biktima ay mayroong girlfriend na minor. Na base po sa salaysay pa rin ng ating mga witnesses, nalaman yung kanyang pakikipagrelasyon sa ating biktima.
Ayon sa kwento ng mga testigo sa pulisya at sa pamilya ng biktima, kontra raw sa pag-iibigan ni Ron at kanyang kasintahan ang pamilya nito.
Yung babae daw po kasi is naka-arrange marriage na. Parang edad na lang ho ng babae para maibigay na siya dun sa ipapakasal.
Bago raw matagpuang patay si Ronald, nakapag-chat din daw ang girlfriend nito sa kanilang mga kaibigan at ang sinasabi, sunduin daw si Ron sa kanilang bahay dahil may problema.
Sabi niya, puntahan niyo dito si Ron kasi Nahuli kami ng kuya ko, sabi niya baka bugbugin.
Kanina, inihain na ang reklamong murder laban sa isang grupo ng mga personalidad na umano'y puro kaanak ng kasintahan ng biktima.
Sa ngayon, sir, meron tayong isang pamilya na sasampa ng demanda. Kung maaari po, hindi muna namin babanggitin po, sir, ang mga pangalan nila. Kami po ay nananawagan na kung maaari po sana ay sumuko na po kayo sa mga otoridad nang sa ganun po ay mabigyan linaw po ang pangyayari ang pagkamatay po ng isang batang biktima.
Kasama rin sa ipinagharap ng demanda ang kasintahan ng biktima na hindi na rin makita.
Dahil po siya ang huling nakasama ng ating biktima, ay ikinoconsider din po siyang POI.
Kung mahal mo talaga yung kapatid ko, please, sabihin mo na yung totoo. Hindi naman kami magagalit eh. Magpakita ka lang. Gusto lang talaga namin ng hustisya.
Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok 24 oras. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.